seven forty-two ang ating oras. Nasa linya natin si Senator Rodante Marcoleta. Kadante, magandang morning!
Magandang morning!
Si Ka Gerry at si Ka Tunying po ito.
Magandang umaga po sa inyong lahat at sa inyong mga tagapakinig.
Apo, bago, bago po dun sa insurance at sa inyong witness, dito muna sa pinakahuling binasa kong balita, ah, ah, ipinipilit ho ba ninyo o talagang ang gusto ba ninyo ay ipatawag talaga ng Senado ang mga kongresistang nababanggit sa hearing?
Oo.
Di ba dapat ganun lang? Uh, unang-una, yung kauna-unahang witness na sumigaw sa mga pangalan ng mga sangkot ay yung Discaya. Kauna-unahan yun eh. Labing pitong mga miyembro ng Kongreso ang kanyang isinigaw.
Mm.
Wala, pinagtakpan lang eh. Hindi man lang sila inanyayahan. Hindi ko maintindihan kung bakit gano'n. Nang tanungin ko sila kung uh, halimbawa nandito si Zaldy Co, kung tatawagin, ba, ibinara ba naman yung uh, interparliamentary courtesy daw? E pinaalala ko sa kanila, hindi ba ako si Rep- Representative Tiangco, tinawag ko rito sa magitan ng imbitasyon?
Mm-hmm.
Yung interparliamentary courtesy, hindi nakasulat sa bato yon. Hindi absolute yon.
Mm-hmm.
Nasa, nasa choice ng isang inimbita mo kahit membro siya ng Kongreso, kung gusto niya.
Aha.
Kaya nga hindi namin ginagamit yung subpoena eh. Yung subpoena kasi, merong puwersa yon na pamimilit.
Oo, sapilitan na yon. Aha.
Sapilitan yon. Ha? Pero yung uh, inimbita mo, katulad ng ginawa ko kay Representative uh, Toby Tiangco, malaya at voluntaryo siyang pumunta ron.
Imbitasyon lang. Ah. Oo.
Dalawang beses pa nga pumunta ron eh.
Mm-hmm.
O pagkatapos ngayon, eh, sasabihin nila, interparliamentary courtesy. Hindi mo dapat gamitin yon.
Mm-hmm.
Eh, parang eh, nahalata nyo na, nagtatakip na sila talaga eh. Pagka congressman, takot na takot sila.
Mm-hmm. So para sa inyo, im- kahit imbitasyon lang, kung hindi dadalo, eh, bahala na sila.
Bahala sila. Mm.
Tama lang naman yun, na imbitasyon lang. No? Eh kung halimbawa wala naman silang itinatago at malaya silang gustong magpahayag, bakit naman hindi sila makarating?
Mm. Mm.
Mm-mm.
Hindi lang isa-subpoena, no, ah, Kadate?
Hindi kami nagsisimula sa subpoena dahil ngayon ay may pagkasapilitan yon.
Oo. Oo.
Mm-mm.
May, may, may konting ng kortesiya yon. Ngunit pagka inimbita mo, hindi ba, nasa sa kanya na yung kung pauunlak ang kanya o hindi.
Mm.
Mm-mm. Okay.
O eh dapat naman siguro magpaunlak sapagkat nakasalang ang pangalan mo eh. Ayaw mo bang linisin ang pangalan mo? Isa kang uh, iniluklok ng taong bayan. Nagtitiwala sa iyo ang mga constituent mo. Ayaw bang magpaliwanag alang-alang na lang sa constituent mo?
Mm.
Huwag na sa'yo. Huwag na sa pamilya mo.
Mm.
Paano yung constituents mo na nire-represent mo sa Kongreso?
Mm.
Eh, hindi ba kaya ganun din ang mangyari kung meron pong senador na mabanggit sa House, eh, ah, ipatawag din ng House?
So, eh di, nasa kanila, imbitahin din. At palagay ko dapat pumunta rin yung senador.
Mm.
Ano naman ang masama doon?
Mm. Opo. Opo. Sa- Saka ah, on on the other hand, sa isang banda, ah, tama po kayo doon Ka Dante, yung ah, parang ah, parang ang dating po kasi ng mga nagpaliwanag doon sa hearing ng House Infracom, eh, kon eh, naging self-serving dahil teritoryo nila yun eh. Pero kung sa Senado sila nagpaliwanag, iba nga ang magiging dating, uh, Ka Dante, ano?
Mm, mm.
Sa akin, uh, kung walang uh, dapat na itago, ayun naman ay isang ayon sa kanilang uh, sinumpaang uh, uh, obligasyon sa mga mamamayan, sapagkat pa, mga public figures na po tayo, inihalal po tayo ng ating mga kababayan eh.
Kung walang tinatago, oo.
Mm.
Mm, mm.
Pinagtiwalaan po tayo ng kanilang boto eh. Kaya na kailangan, kapag ka nababahiran po yung pangalan na yon sapagkat nakakapit po yung pagtitiwala na ibinigay sa inyo ng mamamayan, nasa sa inyo po ang obligasyon para linisin nyo na lang alang sa kanila.
Mm.
Yun ang aking, yun ang aking panuntunan, yun ang aking alam na dapat gawin.